Hey guys, good morning. Guys, bali dugay-dugay ko nawala diri sa atong saging nga gi-intercrop kay nanganak ang amo ang anay. 16 kabuok ang nabuhi sa among anak sa among anay guys. Pero naisa nga namatay kay duda na ako wala to kadidi nga kumpiyansa lang kaayo. Oh, dako-dako ta. Pero okay lang. 15 nga abtik na. Okay na guys, blessings na na. Oh, mana thank you Lord na ta ana. Oh. Karon day guys, kay imbis nga mag disakiring ko sa sagingan namo pero murag luyap man gamay guys kay kulag tulog gamay. So ang ako na lang is mag-analyze na lang ko diri sa amo ang saging, kakao ug lubing nga gi-alternate kung unsa ang mga problema kay last week kusog tong mga ulan, so nagbaha. So tan-aw nato kung unsa nato buhaton para maplano na pud nato para maiwasan nato ang mga sakit-sakit ug mga damage sa atong saging sa atong tanom nato guys. Si dira guys ang atong tanom nga katong pre-plant na to nanay almost duha ka dahon magtulo na siya. Ug kani diri karon ako nakita isa ka problema sa kakusog sa ulan, gilangkat niya ang ano oh, ang bangag sa gitamnan ng saging, lalom kayo, lalom kayo, kailangan balikan nat nagyuta. Niya diri pod sa unahan ako'y nakita nga naigo og sakit, naigo og sakit raw na isa. So sayang kay dako na pero kaya pa na kay daghan man kay migsaha, mailisan lang gyapon na namo. Pero tara iyahang symptoms nga nasakit, pero symptoms niya, tapos nagbali siya. So kaya siya i-pull out namo na ilisan, either di ari dapit or dito dapit na ilisan. Oh. Tapos para masolusyonan namo ning problema sa baha diri, pwede kaning among kanal diri padak-an. Tapos napa oh. Napa oh. Halos almost gikanlat na niya ang kuano. Ang may gani kay among saging is lalom pagkatanom. Gikanlat na niya ang yuta tungod sa kakusog sa baha. Pero expected na namo diri kay dili naman na siya bag-o sa amoa. Anad nami ani na Na pag ulan jud, ang ulan jud, ang tubig jud mangita gyud na siya og dalan. Pag wala kay dalan nga ikahatag sa iya ha, muguba gyud na siya og mubuhat gyud na siya sa sarili niyang dalan. Para anyo, dalom gyapon oh. Iyang gihimog dalan, gikanlat niya kay humok man na siya nga area. Kung asa tong humok nga area, mao to'y agian sa tubig. So ang pangutana dira, unsa ang atong buhaton para ma-prevent nato na? Oh, mo na kung ikaw ang farmer o ikaw ang nagtanom ani, dapat di lang ka ingon nga mutan-aw. So naa pa koy isa ka prospect, basi lang og daot pud ni siya, o basi pud dili. So kani either itanggal pud namo ni. Nag candle leaf siya oh. So possible siya og bunchy top. So may problema, daghan man mi og saha. So amo lang gyapon ang ilisan. Oh, busy lang sa ami karon kay naa pa mi nanganak nga ano gud. So dirita ang solusyon na ng problema namo sa pagbaha is diari. Kailangan magbuhat mi diari og ano, kanal. Kanal iharang namo diri ang kanal para ang tubig nga moagi diara walay labot ning na diari. So dili man kay ninyo masabtan tungod kay wala man mo sa area gud, pero namo sa area masabtan nimo na kung asa dapit. Dapat magbuhat mi og kanal diri padulong dito sa among daan nga saging. Diri padulong diri. Limpyuhan namo ni, ikuan namo kay na may sariling dalan ang saging. Naman siya ang tating saging namo nani sariling kanal. Kaya lang natrap pud nako. Nara oh, natrap kanal man siya, dapat gamay lang. Dira diri mag-travel, so natrapan pud siya. Isa pud na nga rason mo nang ang tubig nisulod dira sa amoang gagmay pa nga tanom. So magdisaker ta ko karon guys, kaning sila guys, so kanang mga gagmay pantanggalon ta nako na. Kana pantanggalon, mobilin lang kog duha ka saha kanang dagko na. Dagko naman kasagaran ng mga saha diri nga mga second gen, dagko naman ha, di naman na matawag og gagmay. Maliban lang ani kay kana gamay pa jud na. Gamay pa jud, wa may lain. Oh. Pero kasagaran dagko ni jud.
So basig ugma na ko yang hapon magdisaker nya, planuhan ako ni nga maskedulan ni og kanal. Kailang man na siya. Dali lang man na siya kanalan. O dili man ingon lalom kay nga kanal. At least lang nga di lang katabok ang daghan kaayo nga ano, daghan kaayo nga tubig, ragasa nga tubig. Mas tagard lang ang tubig, dili na na siya may ngani kabaha. Pati diri bahaon man ni diri, lalo man ni. So kani day bag-o na mong tanom ni, dili ni siya nagyelo kay kuan, bag-o tanom. Mas dagko pa ani akong itanom samtang nagadagko ni sila kay daghan man mig available nga kuan diri saha. Oh, para makaapas sa dagko pud. Eh sa una daghan ang patay sa among saging, di ko ka-replace kay wala mi saha. Karon na mi saha, maka-replace ko maski unsa kanus ako gusto kay nami saha. Pero dili pud saha pud nga kuan, pili na pud kay nga saha among ginakuha pud kay na may saha gud nga feeling nako dili pud siya bagay. Pag pamati nako dili siya bagay itanom, eh, reject. So the more nga daghan kag saha, the more nga di ka mamroblema. Basta kabalo lang ka mo pili kung sa tong quality nga saha nga imong itanom. So kato lang update sa among farm diri ug salamat kaayo sa pagtan-aw. Please subscribe.